Surrender na ko. Ingon naman sa nako nga, ayaw na sila pangalyo po para kanila. Ah, naa sa Biblia. Si pangalyo po ng mga pare ni kabang nga si bato nako.
Swerte kay mo, nga gigamit namo ning tao na nag-antos alang kaninyo, panimaslan mo anak sa Dios. Kung moingon mo nga siya nagbuot-buot ini, kamo ra kay hilakan, tanawa niya, kamo mo iyang pamilya, kamo mga anak, ikaw asawa, kamo naa dinhi, ug ang inyong mga asawa, ang inyong mga bana, mabuhat ni. Kamo nag-insulto kaniya, mabuhat niyo ni. Naay pare nga nagbuhat ni ini, naay pastor nga nagbuhat ni ini. Nga kanunay moingon mosugot man gani sa pasyon sa Ginoo para mo-extend lang aron kamo maminaw. Wala kamo naulaw sa inyong mga gibuhat. Kami nga nagamit kanila. Giunsa ninyo paggamit ang among gibilin kaninyo? Ug kamo niingon nga kami mga apostoles, Katoliko nga apostoliko, mao na ang among gihatag kaniadto. Kamo mga pare, tarungan niyo pasa ang among gibilin aron kamo malinawon. Giunsa ninyo na gibuhat man ninyong mga seremonya sa nga dato mo. Kamo ang gisunod sa mga tao. Nagpakamatay pa kamo para kanamo? Mga buang-buang kamo. Mga tigpakarong ingnon. Nganong gigamit man ninyo na ang amo ang mga rebulto? Ang amo mga panagway. Nakakita ba mo mga pare ang mao na among gibuhat? Ang naa ba sa balaang kasulatan mga pare? Kamo po mga pastor. Ang naa ba sa balaang kasulatan? Nag-ingon pa ni pagdebate mo kami nagdebate ba mi kaniadto? Kung si Jesus nagdebate ba? Tubag ako ninyo. Taas kay panahon namo ni among gikalutan. Taas panahon namo ni gihaguan ang ang mga pulong haron karon mabati sa mga taong gustong mamati. Karon, mutama ako kaninyo, makaya ba ninyo ning gigamit sa among gigamit? Kung mayon kamo nga langyaw unta iyang gisulti ug unsa mga langyaw para mahimo siyang maalamon. Masabtan kani sa labing ubos. Wala pa na sa balaang kasulatan. Ang espiritu mo gamit sa iyang hunahuna, gikan sa kasing-kasing. Anong nagtuo man makamo sa ingon ninyo kaalili sa Ginoo? Nga dili man gani mo makaikap. Wala mo kasabot sa unsa ang Holy Trinity. Kamo, pangitaan niyong tao sama nini nga among gigamit. Inyo pang giingnan nga buang. Giingnan pa niyo dautan. Nakahilak ba kamo para sa katawhan? Kamo po di ang iyong pamilya. Ayaw niyo pakaulawi kining among gigamit. Kaya naguna-una kamo nga siya ang paantoson para kaninyo. Inyo kamo magpatuyang sa inyong mga gibuhat. Usa ka na pagyaga-yaga sa espiritu. Ang tao yung gigamit sa maayong espiritu para sa mga kabulahanan sa mga tao. Mao'y paantoson. Tanawa ang inyong gibuhat kaniadto kanang mga pare, gipaantos ba na ninyo? Kanang mga pastor?
Wala pa mo na-adlok, gani replay sa sama sa bituon. Mo sa iyang panagway. Ang iyang tingog, pagbantay mo, kay nisuko na ang Diyos. Wala pa mo kabalo kung kinsa kaniadto mo sa pagbalik. Ayaw niyo bugal-bugali ang balaang kasulatan. Kaya amo ka nang gipakamatyan. Amo ka nang giantusan para malinawon ang mga tao. Kay matinormalon lang si Kristo. Libuan ka tuig niya kini gikalutan kay didto sa sa taong dautan o karon kinsa karon inyong gituohan. Wala pa mo kasabot kinsa karon inyong gituohan. Dili ba na mga dautan kinaiya nga maglingkod lang upang harbisan kamo biyaan kamo? Nagbuhat kamo mga seremonyas. Sige. Tingnan ninyo ang dautan kining among gigamit. Bugal-bugalin ninyo sa pag-ayo. Kaya naama kami kaniya. Kami ang nagtudlo kaniya. Tanawa na patudlo ba siya? Nagseminar ba siya? Makaya ba ninyo mga pare ang iyang gibuhat? Daghan pa mga pare nga daghan lang daghan lang istorya sa gawas wala sa balaang kasulatan ug nangadato. Kamo na din eh. Pagliko na kamo. Ayaw niyo bugal-bugali ang espiritu pinaagi sa dili pagpanumbaling sa iyang mga gisulti. Wala pa mo naulaw nga niingon sa gusto sa patyon para kamo. Gusto lang sa mamatay para kamo magpatuyang sa inyong kalibutan hon. Mga buang-buang kamo. Mga tigpagrong ingnon kamo, pabilin kamo sa kalibutan. Musuko kamo kaniya kay padayon kamo sa inyong kalibutan hon. Kung musuko na ang Diyos karon-karon dayon mapuslan pa na inyong mga kinugihan. Badlongon kamo muna pa mo badlong kaniya. Magwali sa dinhi di pa kamo maminaw nga naguna. Siya pa ang naguna dinhi dapita. Mga tigpakarong ingnon kamo. Wala kamo naluoy sa among gigamit. Wala kamo nahigugma sa among gigamit. Wala kamo nahigugma sa Diyos. Wala kamo nahigugma kanako. Kay kung nahigugma kamo kanako, nakaila kamo kanako. Nakaila kamo sa Espiritu. Wala ka kamo sa, wala ba kamo kasabot unsa ang balaang Espiritu? Ang balaang Espiritu magpakamatay. Magsulti sa kamatuoran. Apan karon sultian ko kamo. Bara ibara. Ngipon sa ngipon. Kamo pong anaa dinhi. Pasagdai sila. Hinuon ayaw niyo pabugati kini akong gigamit pinaagi sa pagpakaruingan. Kamo iyang pamilya. Kay pag-abot sa panahon, Kung isog na siya o init na siya, bisag kinsa nga suod niyang higala, dili na siya maantos. Dili na siya madawat kaniya. Isulti nako ninyo kining tanan. Basin nagtuo ka nga ang iyang kinaiya hangtod sa kahangturan. Maluluy-on. Dili. Kay matinumanon kining tawhana. Matinahuron kining tawhana kanako. Sa karon lamang. Kay duna pa ako'y panahon paghatag kaniya. Kay inig-abot sa panahon. Kay gipakamatyan niya ang inyong kaluwasan. Pakamatyan usab niya kini ang pagsilot kaninyo. Sultian ko kamo. Ako ang Diyos, ang Espiritu nga gipadala para sa mga tao maalamon. Apan ang mga buang-buang, padayon kamo sa inyong paggamit kanako. Kay aduna na ako'y giandam kaninyo. Isulti nako ni kaninyo pinaagi kaniya. Kay wala gid kamo nakaila unsa ang espiritu. Sige kamo luhod sa hangin. Sige kamo pangandoy. Apan ana-ana inyong gipangandoy. Mutalikod ka. Mangami. Gamitan ninyo ang inyong hunahuna. Gamitan ninyo ang inyong kaalam. Gamitan ang inyong gugma. Kay kung mahigugma kamo sa among gigamit, ingon kanako, musimba kamo. Ingon nga pagtahod, tumanon ninyo ang iyang mga sugo. Ingon pagtuman sa among mga sugo. Ayaw niyo paantusa ang among gigamit. Hinuon, panggaan siya. Kay kung dili na siya kaagwanta, sama kaninyo.
Ordinary gapon siya nga tao. Madutnan siya. Mahiubos. Maglagot. Magluwat. Kaya kung maglagot na siya, mao na kana ang pag-uyog niya sa kalibutan. Uyugon ka na sa mga espiritu ka nga nakig-usap kaniya. Ako, ang Diyos, ang nagsugo kaniya. Ako, ang Espiritu. Siya naman akong gitagaan. Kay kung kamo ang akong sundon, kamo mga anak, pamilya, kung kamo anak din, mga hagbong ta sa impyerno. Wala ko'y madala sa bagong yuta. Kay kung dili man mo maminaw na akong pamilya nako, ako'y mahimo. Dili ko muuban ninyo. Dili. Kay wala na ko'y panahon. Diyotay na lang akong panahon. Nga pasaano na ako inyong pagpakaroon. Itanom gid na sa inyong una. Kay basi, sama kamo sa nabuhat sa uban nga nawala na din. Kay dili gustong magpabadlong. Kay dili gusto nga badlongon silang kinaiya. Basi, sama kamo kanila. Pasaylo ako ninyo. Mubadlong gyud ko ninyo. Mupantay. Kay dili ko gusto nga maglangoy-langoy mo sa impyerno. Ug gusto ko nga dad-on ko kamo sa bagong yuta. Kay si Kristo tuwa sa langit. Kung magsunod mo niya, kinahanglang maagi mo kabulanan. Dili ninyo na makaya. Dili. Kay moagi mo sama ni Lazaro. Maagi mo sama sa buang. Maagi mo mag-antos ug magmasakitan. Dili niyo makaya. Isulti na ko na ninyo. Gamay ra kaayo ang nalangit. Gamay ra. Gamay ra. Iprangka na ko na ninyo. Bisag isulti niyo sa mga pare, wala sila kakita. Mga pastor, wala sila kakita. Kana nagbisyon, bisyon ra na. Kung maingon sila manag-an ko, dili. Dili ko manag-an. Nakakita gyud kamatuoran jud. Wala lang ko kabalo kanusa.
Muna paganda mo, naalan siya gipaabot nga kadaghanan. Naalan siya gipaabot nga kapanahonan. Pagbasa mo Biblia, pagbasa mo Biblia, para makasabot mo. Kung makasabot ani malipay. Sultian ko kamo. Malipay. Kung mupangga, mupangga nako. Mangita nako. Gustong kanunay mamati sa akong pulong ang makasabot. Pero wala kasabot. Musibat. Dili ganahan ako. Usulti na ko kanimo. Mao na yung tao nga mga buang-buang. Dili gusto maminaw na. Prangka na ko ninyo. Iprangka na ko ninyo. Dili ni hulkat. Tinuod niya kung gisulti. Niya, kung dili gusto mo sabot, mag-uol. Magunaw na. Ayun ako ni Ayun ako ni kaguli kung magantos ko. Ano mag-uol mo muna ko? Nga kada buhat niyo, dili maayo. Kada di niyo paminaw, mura mo nagtuslok og punyal sa akong kasing-kasing. Ano mag-uol mo? Ang importante, nakabalo mo nga nahigugma ko. Bisag kamo akong pamilya. Ikaw mang paningkamot pod. Paningkamot pod. Ayaw pagsalig. Tungod kay nahigugma ko ninyo, pagkamatyan ako ni. Basig masuko mo. Bisag masuko ako mga anak. Pagkamatyan ako ni. Para lang sa kabulahanan sa mga tao. Mga akong iandam ngadto sa bagong yuta. Nakakita ko sa bagong yuta. Pati ka ninyo yuta niyo din eh. Mamaliga ninyo na inyong yuta. Bati kayo niyo. Ganahan pa mo mupuyo din eh. Nga ang gobyerno na inyo naglibog na ta. Ganahan pa mo puyo, nag-uyog-uyog na tayo, nikatulog, mahadlok ta, basig mulinog. Ganahan pa mo puyo di sa kalibutan. Nga mudalugdog, mahadlok ta. Kay muulan, hadlok ta, mubagyo. Kamo, kamo mga, basig ka ng mga pare, kaya baka ako na. Ganahan sila, kay dato sila. Kaya mga dato, ganahan sila. Wala. Ganahan pa mo, tara mga politiko, dili maghago. Wala. Wapo kayo sa bagong yuta, isulti na ako na ninyo. Kanang dili magpadog ayan na. Ano yung mga anak kay kulo pasagdain na. Ganang ni sigbas pasagdain yun ang bas na. Magsakit po na. Ano? Naitao rin mo gamot sa kalibutan. Ako gani, gusto na gani ko kwaon sa Ginoo.
Abi dagway nila, nagbuhat-buhat ko sa akong istorya. Kana lagi ang akong antosan. Kana lagi akong tulog-tulugan sa gawas. Dagan akong politiko eh. Na politiko lang ko, parang sikat ko. Walang Ginoo na nila. Kana akong mga bayaw, na akong igsoon. Isulti, pabuhata po na sila. Wala man ko nangayo na nila. Nahadlok lang ko sa kasuko sa Diyos. Kay isa lang ta kauyog. Nya, maingon pa sila, Diyos nun sila. Nya, ang ilang binuhatan. Kung nang isulti ha, isulti, isulti niyo na, tibuok kalibutan, parang dili sila magmahay. Walay taong isog nga magpakamatay, gusto mo hatag sa Ginoo para lang yun. Kay kaapoy, kay magtudlo. Kaapoy, kay magsulti. Kaapoy manambal. Ito sila, lipay ko kung ako tambalan. Muanhi ra bang pod na ako, igo lang magpaayo. Sa man ko na makuha na akong tambal? Nibiya gani ko sa kontra negosyo. Nya, ano, kaya, ay pato sa unay. Kaya inom-inom pa ko. Inom ko na Diyos nun, natambal. Nya, kung saan nakakuha, Tagalog kag twenty. Jess, fifty, one hundred. Ito sa una. Gamay lang, tres mil ang adlaw. four mil ang adlaw. Ano na bugal-bugal na ko? Kung kinsa na siya, managan, pagbantay. Asa ko mo dawat. Ano. Ya, ayahay na ko. Mang no, may istragod ka. May istra ko mga anak. Dire pa ko sa anak. O, kana, ayahay na ko anak. Tungod ako aling gidawat, kay gusto po ko makadawat po mo sa inyong hinaguan. O nga, kung dili po mo mutuon ako, magpala mo, bahala na mo. Gamit ang iko kwarta para musuroy sa uban. Tama? Magutang-utang lang kita para mo adto tas uban. Ha? Na? Ito mo sa inyong pare, pastor. Magkalisod-lisod mo ha. Eh, lisod man ko. Ay nanambal ko, ako pa'y nagserbisyo. Katunitipon ako ni sa una. Patambal sa kuha. Ako pa'y nagasto. Gibilinan pa ko mga hugaw na tabi. Na, hait na ko naman lutin, no? Kaya mo na ingon sa Ginoo, hait. Prangkay sila. Nakautang na ko. Na, mobayad ra ba gyud mo? Nga.
Wa kabalo sila. Tungod sa kong gugma nila, ako anang gitaguan. Na ako'y abyan ang espiritu. Uh, suruyan niyo na, nakakita. Karon mga manambal ang sa mga astig di nagpasabog sa garbo. Wala ito, mugamot sa kalibutan. Igigamit man nimo ang Ginoo, so kinahanglan magpakamatay ka. Ibara, ibara ang Diyos. Mo nang dili na ko niya patambalon. Kanang nabara nga nadoktan ka mo nang magsulti ko. Ikaw manggod, babaon kay ka, nahiubos imong silingan, di ba? Nga dili man sila gusto ana, akong tambal.
Okay.
Patay mo, doktor mo, abrihan na yung mga, mga, yan. Ano, sali sila sa doktor. Ma-extend lang ka. Eh, para tagaan pa kag tsansa, gamiton po itong kamot sa doktor. Eh, dito mo yung punto. Pero tsansa, ikaw nga nagsakit, mamalandong ka. Naa ba kay mga utang? Naa ba kay giutangan sa unang kalagot? O naa ba kay tinago nga masala? Base, hakog kay ka, corruption ka, corruptor ka, pare, kung ka, ikaw na na. Tama? Kung magsakit ka, pamalandong mo. Ano, na maka-extend? Isip ako, dili na ako maka-extend. Dada niya sa hospital. Sige, nag-extend ako rin, niya bandungan. Tama? Sige, nag-extend ako, niya magpabukat ako. Sige, nag-extend, ayuhon ako, niya maglibak pa. Musuko po ng mga tao ngayon ang gitikasan eh, na sige na kung ayo. Tama? Mao na akong ikadlokan. Ay, mo kaguan, nagsabot hinuon mo.
Oo.
Tawal himuot hinuon mo.
Patay.
Tama din ang baranga, no? Tama na. O ka na din sa ng San Antonio dahil, oh. Tama na. Manong maluktan man ka, kay sadaan ka.
Tama.
Ako, giludahan ko San Antonio ay, naitaw nagluhod sa kuha ay. Nga, kinsa doon. Kapatay. Gigamit man hinuon nila anak ko nga nakikiusap ko sa espiritu. Suroy mong gani ko ng mga dayong lugar o kay mga espiritu nagpaabot na. Kay kanang mga engkanto, kanang nagbantay diha, kay kanang tawhana. Sig pamali ka, sig away ang pamilya niya akong gitambalan. Muna akong madlungon sa, ayaw na, bayad dito, dako mali kag sala. Mga nang hubag na imo ba, kasi kag pamisti diha. Na, sabot na ma.
Hmm.
Mga nang naglakaw ko sa laing lugar, wala yung musuhot dan ang kwarta ni, kaya ano ba? Wa man nihatag nato, dito ba nihatag anang nagsigdaig-daig anang makasasala. Palakpak anang mga kurap, mga kurak, nagkurakot. Kay gusto po sila mga kwarta. Na, pagbantay. Ako, wala na ko. Wala ako nilabot anak nila ay. So, nilabot na ko nila. Ayaw na ninyo walihi.
Naara ba bitaw pare, yung mga pare mo doon na to, yung sa kuha ni mo ana nga mo anhin na ni magbisa-misa na po na. Gasto kayo. Ay wali kay na may padadaan man sa Ginoo nga mag-away, makig-away. Pila ka barangan ako sa una ang pagtambal ako langga. Kaki. Di, nakasabot mo sila nadugay kay naong man ko ni Papa Jesus dito silang kawa-kawa. Sabot man sila mahadlok o katong poses re. Di ba katong bad ni poses may amahan, pawaan na. <coughs> Nga pa ko rin ko rin sa dana na. Kuan ng kaadlaw ha. Na tama na na. Kay nago na dito si Job. Sulaya. Di ba mo balik na ko na? Kaklaro na sa Biblia. Suguon pa na ako ng mga bana dito. Na, sakitan na ako. Kay sige na, isog kay na. Sige na, pamukbok sa asawa. Suguon pa na ako ng kriminal. Patya na. Tama? Kay bad na.
Wala.
Wala kasabot si, si, kanay kasabot na ko kung gaga.
Daghan na.
Oh, di mo kumubadlong anak. Tama man na, gipamatay na.
Daghan sila gamay.
Pero kala lang, manupag lang ka, di lang ko ingon makaluwas ba ko niyo, pero mm. why siguro? Kung tarong di ito, ihang ipamatay. Ang, ang espiritu ko, di ako makaluwas, oy. Kanang nag-ingon ninyo nga, pag umpisan mo na mo, maluwas mo kami mga umpisa, pagkadako anak tulubagon. Kamo anak, umo pare, ayaw, gin mo anak, dako kay nagtulubagon, mura kag Ginoo. Sige, paluhod mo ng cross nga. Ya, pag magkumpisal, mo balik sa sala. <coughs> Kumbaga ko ninyo. Di ba, ma'am? Kumpisal ka sa pare, mo balik ko sala. Nga na impyerno hinuon ka kasi dako kay kaghatag dito. Na! Ako ma-impyerno ba na tungod nila, balik-balikan gina ko na. Ako ginagdikitan permi ba, kay parang mag- mag-iusap, mag reunion may sa impyerno, kasagaran ba, reunion na ba karon permi? Kapatasan ay. Mga di ko, ayaw, sa gawa. Mga classmate, mga anak, ay, ayaw ko papila dito, kay kana mga tawhanon. Magsulti kong bayan ani, mugamit pa ng espiritu, ano ko, ingnon ko, buang ni Desnoli.
Tama yan.
Di, ako ano po ng bahandi eh. <laughs> Kung ay mulibak na ko, yung buang na po, buang ni Desnoli. Na, wala pong bahandi eh, kay inyong ituwan, ka namang inyong mga reliyon. Ampo-ampo ko, salamat magkaon. Angay ka mong pasalamatan nga hakog mo. Maayo pa ng pobre, oh. Kay basig, gabi yung kaon, kamuting kahoy. Malipayon pa. Ah, salamat na mo kung litso na yung gikaon. Salamat na mo maayo mo sud ano.
Pero asin gani sudan gani sige bagolbol. Na, wala na na wala tata. Wala tayo bugas ani, wala na anak niya sige kaon. Tanawan niyo ng mga pobre ro no. Kung ingon mo nga pilangga ta sa Ginoo ng mga dato, kung pobre, wa gani gikaon, pakita na ko eh. Kung saan man ako pagtabang anak, kay ang mga dato dito minong naghatag ng mga hakog. So, puti daghan ang kwarta to sa kalibutan ay. Di sa tualang lugar, daghan kayo. Ang mga bangag diya. Ha? Ang Pomo Duterte parang ma- ma- tal talsik ng mga badya. Pinakupugan sila, kadagdanan na pugan eh. Kanang mga sugaron, kanang mga palahubog, nakapugan, nakapugan na nga. Manhin na po natin, kaya parang mabugatan ko. Sigsip-sip, kamo gani usahay ni gani mo pabadlong. Tama? Tama man? Di gani mo magpabadlong, kay naamoy agalon, labaw na sila eh. Dugang na na diri sa kuha. Ay, ang pawalihin ng mga gahi ulo. Kanang mangutana ninyo. Saan man, nanaktak naman ko. Ano ko Ginoo. Surrender na ko. Ingon naman sa nako nga, ayaw na sila. Pangaliw po para kanila. Ah, manas Biblia. Si pangaliw po ng mga pare, mga kabang, nga si bato nako. Man sila, kay naa sila service. Pagmisa, wa pa gisulti ang kamatuoran. Saan kung isulti ng kamatuoran, maigo man sila.